Patuloy na pinag-aaralan ng LTFRB kung bibigyan ng palugit na isang taon ang mga jeep na hindi pa rin kasali sa mga kooperatiba. Pero pakiusap nila sa grupong MANIBELA, huwag nang ituloy ang strike sa susunod na linggo. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard dela Peña.
Posible pa rin makabiyahe ng isang taon ang mga jeep na unconsolidated o hindi sumali sa kooperatiba. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, patuloy nilang pinag-aaralan ang bagay na yan na una nang ipinanawagan ng transport groups. Pag-uusapan ng LTFRB sa susunod na linggo ang posibleng isang taon pang palugit sa mga unconsolidated na jeep. Pero ang grupong MANIBELA tila naiinip na sa tagal ng desisyon ng Transport Department at LTFRB sa kanilang panawagan. Napagkasunduan daw ito sa huling hearing sa House Committee on Transportation. Pero nakatanggap pa sila ng mga ulat na may mga nahuli na ang MMDA na unconsolidated na jeep. Kaya bilang protesta, panibagong transport strike ang ikinakasa ng MANIBELA.
Malinaw naman na wala silang maipakitang memorandum circular na tayo ay huhulihin na dahil unconsolidated tayo. Hiling natin sa LTFRB na kung ano yung napagkasunduan doon sa Kongreso na tayo ay makakabiyahe pa ng isang taon, sana tumupad sila.
Sisimulan ang strike sa Lunes, June 10 at magtatagal hanggang June 12, araw ng kalayaan.
Parating yung araw ng kalayaan, yung Independence Day. Pero wala tayong kalayaan ngayon. Wala tayong kalayaang maghanap buhay. Puro panggigipit ang ginagawa po sa atin.
Nakikiusap naman si LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III sa grupo na huwag nang ituloy ang strike. Bukod sa itinuturing na kasing kolorum ang mga unconsolidated jeeps, ay pananagutin lang ang mga tsuper at operator, lalo kung magdudulot ng matinding perwisyo sa publiko ang transport strike. Sabi naman ng LTFRB, hindi pa sila nagsisimulang manghuli dahil sumasailalim pa sa due process at mga pagdinig ang mga hindi nag-consolidate na jeep.
Wala pa po kasi po tayo po nagta-transition, no? Alam din natin na merong epekto, no, at consequences yung hindi pagsali sa PTMP, pero ayaw din naman natin na hindi pa nabigyan ng due process.
Sa ngayon, inaayos na rin daw ng LTFRB ang mga apektadong ruta ng mga hindi nag-consolidate sa tulong ng mga lokal na pamahalaan. Nanindigan ng DOTR na sapat ang bilang ng mga jeepney na bumabiyahe. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard dela Peña, News 5.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.